R V lahat, truth.
Mm.
Okay, who wants to ask the question?
It's you who, who will ask.
Ikaw yung maraming ano.
Ikaw, ikaw maraming
Bakit ako?
Hindi alam.
questions eh.
Ikaw yung maraming questions eh.
Tanong mo eh.
Ikaw yung wala nung last session eh.
Kasi last time, lahat na ng tanong na tanong na.
Binulgar na namin lahat.
Wala nang sekretong natitira.
Ang marami pa secrets dito, si Crisel ako.
Ay, rectal.
Hindi mo di magtanong ka na kahit na ano.
Ako na lang pala kasi si Crisel alam naman nila.
Mm, nga.
Mm.
Ako marami pa rin.
Oo nga, ikaw marami kang secrets. Okay.
Yung gamot lang. Yung
Truth.
Saka na yun, saka na yun.
Okay.
Kaka-start lang eh. Wala pa yung one week.
<clears throat> Kaka-start eh.
We understand.
Oo, ikaw naman maghahawak niyan.
Ah, sige.
Crush mo ba si Malu hanggang ngayon?
Oh my.
Crush! Crush is a very simple word.
<clears throat> Mamaya na. Huwag mo na tingnan, luga.
Mamaya mo muna tingnan.
Maybe.
Magluga nga na ito, tinitingnan na agad oh.
Yes or no? Yes or no?
Saan ako?
Ewan ko sa'yo.
Four?
Tatlo. Rate it one to ten.
Yes
Hindi ko alam.
ten is the highest, one is the lowest.
or no?
Ah, sige.
Kung gaano pa yung feelings mo kay, kay Malu for now.
Five.
five. So, nasa midway.
Safe choice.
So, nasa midway. Ano yung five na yun? Tawag dito? Ay, mamaya na yun. Next question. Para
Ah, next
Mamaya, next question.
mahaba-haba.
question. Next.
Pa parang sinabi mo ako susunod.
Oo, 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 hindi ko alam pa.
Next question. Kasi